He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kapag Wala Ka Na. Para bang huminto ang oras. Wala nang ingay sa paligid kundi tibok ng puso ko, na parang nawawala rin sa bawat segundo. Sa bayan naming maliit sa gilid ng dagat, araw-araw kitang nakikita sa pamilihan. Bitbit ang basket ng isda. Nakangiti kahit patirik ang araw. Pero ngayon, walang nakakaalam kung saan ka nagpunta. Sabi ni Aling Rosa, huli ka raw na nakita sa may lumang pantalan. Kasama si Lito, yung kapatid mong matagal nang nawala at biglang bumalik. Dala ang isang kahong hindi pa nabubuksan. At mula noon, walang nakakita sa inyo. Kinagabihan, dumating ang hangin mula sa dagat. Malamig at may dalang kakaibang amoy. Parang halong alat at kalawang. At sa bawat hampas ng alon sa dalampasigan, naririnig ko ang parang tinig mo. Mahina, nagbubulong ng pangalan ko. Pinilit kong sundan ang tinig. Hanggang sa marating ko ang lumang kubo ng lolo mo. Sarado ang mga bintana. Pero mula sa loob, may liwanag na kumikislap. Parang apoy ng kandila. At anino ng dalawang tao na magkaharap. Bago ako makalapit, narinig ko ang tunog ng kahon na bumubukas. Sumunod ang isang hininga na mabigat. At tila isang iyak na pilit pinipigil. Sa sandaling iyon, parang bumigat ang paligid. Dumilim ang kalangitan. At ang mga ibon na karaniwang nasa punong mangga, biglang nagsilipad palayo. Iniwan akong mag-isa sa harap ng kubo. Habang unti-unti, unti-unting bumukas ang pintuan, bumungad ang malamlam na liwanag mula sa loob. At ang lamig na sumalubong sa akin, hindi na tulad ng simoy ng dagat, kundi parang hangin mula sa ilalim ng lupa. Mabigat at may dalang takot. Sa gitna ng liwanag, nakatayo si Lito. Nakayuko. Mahigpit ang hawak sa kahon na ngayon ay bukas na. Pero hindi ko maaninag ang laman. Nakaharang siya na para bang pinipigilan akong makita. Nang mapansin niya ako, umangat ang kanyang mga mata. Matagal kaming nagkatitigan. Hanggang sa may kung anong pumatak mula sa kanyang pisngi. Luha ba iyon? O pawis na dulot ng takot? "Alis ka na," mahina niyang sabi. Pero ramdam ko ang bigat ng bawat letra. "Alis kayo, hindi pwedeng manatili dito." Napatigil ako. Nasaan si? Hindi ko na natapos ang tanong. Dahil mula sa likod niya, lumitaw ang anino mo. Maputla ang mukha mo. Parang walang dugo na dumadaloy. At sa mga mata mo, may halong takot at lungkot na hindi ko pa nakita noon. Hinakbang mo ang paa mo papalapit. Pero bigla kang pinigilan ni Lito. Mahigpit ang kapit niya sa braso mo. Parang takot siyang mawala ka. O baka takot siyang may mangyari sa atin kapag nagkalapit tayo. "Umalis ka na," ulit niya. Ngunit ngayong mas malakas na.
Halos pakiusap na may halong pagbabanta. Naramdaman ko ang tibok ng puso ko na bumibilis. Hindi dahil sa takot lang, kundi sa pagkalito. Ano ang nilalaman ng kahon? Bakit ganito ang itsura mo? Bakit parang ayaw nila akong makaalam? Bago pa ako makapagsalita ulit, may kumalabog mula sa loob ng kahon. Hindi iyon parang bagay. Hindi rin parang hayop. Kundi parang tunog na humihinga. Malalim at mabigat. Na parang galing sa ilalim ng dagat. Napatras ako. At sa bawat hakbang ko patras, parang humahabol sa akin ang lamig na iyon. Hanggang sa maramdaman ko ang buhangin sa ilalim ng paa ko. Nasa gilid na pala ako ng dagat. Ngunit hindi ako makalayo. Dahil sa pandinig ko. Narinig ko ang pangalan ko. Ikaw iyon. Sigurado ako. Mahina pero malinaw. Tinatawag ako pabalik. Lumingon ako. Nakatayo ka pa rin sa loob ng kubo. Pero ngayong mas malinaw ko nang nakikita. Ang kamay mo ay may pulang bakas. Hindi ko alam kung dugo iyon o pintura. Pero ramdam ko. May mabigat na nangyari bago ko dumating. Ang alon sa dagat ay biglang lumakas. Umabot sa tuhod ko ang tubig kahit wala namang bagyo. At sa ilalim ng tubig, may nakita akong kumikislap. Parang piraso ng salamin o bakal. Na para bang may gustong magpakita sa akin mula sa kailaliman. Muli kong narinig ang kalabog mula sa kahon. Ngunit ngayon, may kasamang tunog ng parang lubid na napupunit. At sa kisap mata, sumigaw si Lito. Takbo! Pero imbes na tumakbo, napako ako sa kinatatayuan. Nakita ko kung paano biglang gumalaw ang takip ng kahon. At mula doon, lumabas ang usok na kulay itim. Makapal at mabigat. Na parang may buhay. Sumisingaw. Gumagapang sa sahig. Papunta sa iyo. Papunta sa akin. Sinubukan ni Lito na isara muli ang kahon. Pero habang ginagawa niya iyon, naramdaman kong unti-unting nawawala ang liwanag sa paligid. Parang sinasakal ng dilim ang lugar. Ikaw, nakatitig lang sa akin. Walang sinasabi. Pero sa mata mo, may hiling na hindi ko maipaliwanag. Hiling na parang nagsusumamo na huwag akong lalapit. Kahit na lahat ng parte ng katawan ko gustong tumakbo papunta sa'yo. Naramdaman kong may humawak sa bukong-bukong ko mula sa tubig. Mahigpit. Malamig. At unti-unting hinihila ako papunta sa dagat. Sumigaw ako. Pero natabunan iyon ng ugong na hangin at hampas ng alon. Bumagsak si Lito sa sahig. Kasabay ng pagbagsak ng kahon na tuluyang nabuksan. At mula roon, isang bagay ang lumabas. Hindi ko alam kung tao o hayop. Dahil nakabalot ito sa makapal na kadena. Pero malinaw ko pa ring narinig ang mabigat nitong paghinga. At ang mababang tinig na parang nang-aakit. Nagmumula sa pinakaloob ng dilim. At bago pa ako tuluyang mahila ng dagat, narinig ko ang huling salita mula sa labi mo. Mahina.
Halos pabulong. Pero sapat para bumangon ang lahat ng balahibo ko. Kapag wala ka na, hindi mo na malalaman ang totoo. Tumama sa akin ang malamig na tubig habang hinihila ako pababa. Hindi ko alam kung anong mas malakas. Ang tibok ng puso ko o ang dagundong na alon sa tenga ko. Sa ilalim ng tubig, lahat ay kulay asul at abo. Pero sa malayo, may kumikislap na liwanag. Parang mula sa isang lampara sa ilalim ng dagat. Nakakatukso itong lapitan. Pero ramdam ko rin ang matinding panganib sa paligid. Habang lumulubog ako, napansin ko ang mga aninong dumadaan. Hindi ito isda. Hindi rin tao. Parang mga hugis na walang malinaw na anyo. Na kumikilos ng mabagal. Pero kapag napatingin ka, parang biglang lumalapit. May isang anino na huminto sa tapat ko. Malaki. Mahaba ang braso. At sa dulo ng braso nito, nakita ko ang mga daliri na mahahaba at matutulis. Nakahawak sa lubid na pilit akong hinihila pababa. Sumisigaw ako sa ilalim ng tubig. Pero walang lumalabas na tunog. Hanggang sa biglang may humawak sa kamay ko mula sa itaas. Ikaw iyon. Nakaluhod sa gilid ng dagat. Hinihila ako pataas. Pero ang mukha mo, hindi na ikaw ang nakikita ko noon. Maputla ka na parang bato. At ang mga mata mo'y kumikislap sa dilim. Hindi ko alam kung iyon ay ilaw ng buwan o galing sa loob mo mismo. Nang halos maiahon mo na ako, narinig ko ulit ang tinig ni Lito mula sa kubo. Huwag mong ilabas. Hindi siya pwedeng umalis. Hindi ko maintindihan. Bakit mo ako tinutulungan kung ayaw akong ilabas? O baka hindi talaga iyon tulong? Sa huling hatak mo, nakalabas ako sa tubig. Hingal na hingal. Pero bago pa ako makabangon, nakita ko ang kahon sa loob ng kubo. Nakabukas pa rin. At ang usok na galing dito, ngayon ay gumagapang na sa buhangin. Papunta sa amin. Napatayo si Lito. Bitbit ang isang lumang sibat na parang galing pa sa ninuno namin. Tumakbo siya palabas ng kubo. Tumalon sa pagitan natin at ng usok. At walang alinlangan, sinaksak niya ang sibat sa mismong gitna ng dilim. Sumabog ang hangin sa paligid. Parang may pumutok na alon mula sa loob ng lupa. Nahulog ako sa buhangin. At nang dumilat ako, wala ka na sa tabi ko. Nasaan siya? Sigaw ko kay Lito. Pero hindi siya sumagot. Nakatitig lang siya sa dagat. Habang ang sibat ay nakabaon pa rin sa lupa. At ang usok ay unti-unting nagiging abo na tinatangay ng hangin. Tinakbo ko ang kubo. Baka nandun ka pa. Pero wala. Ang loob ay madilim na parang walang kahit anong liwanag na pumasok. At sa gitna ng sahig, nandoon lang ang kahon.
Ngayon ay sarado na. Pero ramdam ko pa rin ang bahagyang pag-uga nito. Parang may buhay pa rin sa loob. Bumalik ako kay Lito. Hinawakan ko ang balikat niya. Sabihin mo sa akin ang totoo. Ano ang nangyayari? Nasaan siya? Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang takot sa mga mata niya. Hindi lang takot para sa akin, kundi takot sa kung ano ang pwedeng mangyari sa buong baryo. Hindi siya makakabalik, sabi niya mahina. Kahit anong gawin natin kapag nabuksan ang kahon, may kapalit palagi. Napatras ako. Anong ibig mong sabihin? Siya ba ang kapalit? Pero bago siya makasagot, mula sa dagat, may umalingawngaw na sigaw. Hindi iyon tunog ng tao. Parang pinaghalong tinig ng hayop at boses mo. Mahaba, mabigat, at puno ng sakit. Pareho kaming napatingin sa dagat. At sa malayo, sa ilalim ng buwan, may nakita akong figura na nakatayo sa ibabaw ng tubig. Ikaw iyon. Sigurado ako. Pero ang buhok mo'y nakalugay at lumilipad sa hangin. At sa paligid mo, may mga aninong umikot. Para bang binabantayan ka. O baka binibilanggo. Gusto kong tumakbo papunta sa'yo. Pero humarang si Lito. Mahigpit ang hawak niya sa braso ko. At sa boses na puno ng puot at takot, sinabi niya, kapag wala ka na, hindi lang siya ang mawawala. Napatitig ako kay Lito, pilit iniintindi ang bigat ng sinabi niya. Pero mas malakas ang tibok ng puso ko kaysa sa boses ng utak ko. Hindi ko kayang tanggapin na wala na. Natitigil na lang ako rito habang ikaw ay nasa gitna ng dagat. Sa ilalim ng buwan. Kasama ng mga aninong hindi ko maintindihan. Bumitaw ako sa pagkakahawak niya at tumakbo. Ramdam ko ang buhangin na kumakagat sa mga talampakan ko. Ramdam ko rin ang lamig ng hangin na para bang humihila pabalik. Pero hindi ako huminto. Dahil sa bawat hakbang, naririnig ko ang tinig mo. Mahina, paulit-ulit. Tinatawag ang pangalan ko. Hindi bilang sigaw ng tulong, kundi bilang hiling na huwag akong sumuko. Pagsapit ko sa gilid ng tubig, hindi ko na inisip kung gaano ito kalalim o kung anong nasa ilalim. Sumisid ako. Ang lamig ay parang libo-libong karayom na tumutusok sa balat ko. Pero wala akong pakialam. Dahil mas malinaw na ngayon ang boses mo. Parang nasa harapan lang kita. Sa ilalim ng dagat, nakita ko ang figura mo. Nakalutang. Nakapikit. At sa paligid mo, nakapulupot ang mga mahabang anino. Tila mga kamay na gawa sa usok. Na bawat galaw ay may kasamang mahinang ungol. Parang mga kaluluwang bilag ng dagat. Sinubukan kong lumapit. Pero sa bawat hakbang ko sa ilalim ng tubig, mas mabigat ang pakiramdam. Para bang may humihila pabalik. O may pilit pumipigil na makita kita ng mas malinaw. Nang abutin ko na halos ang kamay mo, bigla kang dumilat.
At sa mata mo, nakita ko ang parehong ilaw na nakita ko kanina sa dalampasigan. Hindi iyon liwanag ng buwan. Hindi rin liwanag ng apoy. Parang liwanag na isang bagay na mas malalim pa sa dagat na ito. Mahina kang ngumiti. At kahit nasa ilalim tayo ng tubig, narinig ko ang boses mo. Parang pabulong sa mismong tenga ko. Kapag wala ka na, makakalaya ako. Bago ko pa maintindihan ang ibig mong sabihin, isang malakas na alon ang dumaan sa pagitan natin. Itinapon ako pabalik sa mababaw na bahagi ng dagat. Habang ikaw ay lumubog ng tuluyan. Kasama ng mga aninong iyon. Hanggang sa mawala ka sa dilim. Pag-ahon ko, nakita ko si Lito sa pampang. Nakaluhod. Hawak pa rin ang lumang sibat. At nakatingin sa kawalan. Hindi niya ako tiningnan. Hindi niya tinanong kung ayos lang ako. Parang alam niyang wala na siyang kailangang sabihin. Sa likod ko, ang dagat ay tahimik muli. Walang bakas ng mga alon. Walang tunog ng hangin. Pero sa puso ko, ramdam ko pa rin ang malamig na haplos mo. At ang mga salitang iniwan mo sa ilalim ng dagat. Sa mga sumunod na araw, tahimik ang buong baryo. Walang nagtatanong, walang nagkukuwento. Pero ramdam ko, lahat ay nakatingin sa dagat na para bang may inaabangan. Si Lito, bihirang lumabas ng bahay. At sa tuwing magtatama ang tingin namin, may dala itong bigat na hindi kayang buhatin ng kahit sinong tao. Marahil, alam niyang wala nang babalik. O baka alam niyang may darating pa. Ako naman, gabi-gabi pa rin akong bumababa sa dalampasigan. Hindi para magranap, kundi para makinig. At sa bawat hampas ng alon sa pampang, parang naririnig ko ang mahinang tinig mo. Hindi na bilang hiling ng kalayaan, kundi parang paalam na puno ng kapayapaan. Isang gabi, sa ilalim ng maliwanag na buwan, habang nakaupo ako sa buhangin, may sumabay na malamig na simoy ng hangin mula sa dagat. At sa hangin na iyon, ramdam ko ang presensya mo. Parang yakap na matagal ko nang inaasam. Banayad, walang takot, at walang bigat. Ngumiti ako. Sapagkat sa wakas, naintindihan ko. Hindi kita nawala sa dilim. Naging parte ka na ng dagat. Ang bawat hampas ng alon. Ang bawat bulong ng hangin. At ng bawat gabi na magpapaalala sa akin na minsan, may isang taong nagmahal at nagpaalam sa paraang tanging dagat lang ang nakakaalam.